Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naniniwala si Las Piñas Representative Camille Villar na tungkulin ng mga anak na alagaan ang kanilang mga magulang. Ang tanong kung responsibilidad nga ba ng mga anak na alagaan ang kanilang mga tumatandang magulang ay isang usaping patuloy na pinagdedebatihan online. Maraming kilalang personalidad ang nagbigay na ng kanilang opinyon tungkol dito. Sa isang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, ibinahagi ni Camille Villar ang kanyang pananaw sa usaping ito, na binibigyang diin ang kahalagahan ng mutual care sa loob ng pamilya. Para kay Camille Villar, responsibilidad ng mga anak na alagaan ang kanilang mga magulang bilang pagpapakita ng pagmamahal at respeto sa pagpapalaki na kanilang natanggap.
Naniniwala ko na pag bata tayo, syempre inaalagaan tayo ng mga magulang natin. Pero dapat both ways. So, dapat inaalagaan natin ang isa't isa.
Dagdag pa ni Camille, ibinahagi niya ang kanyang personal na karanasan, partikular ang hangarin niyang tiyakin na komportable at hindi nahihirapan ang kanyang mga magulang, sina dating Senador Manny Villar at dating Congresswoman Cynthia Villar.
Para sa akin, gusto ko komporta I mean, ah, gusto ko komportable ang mama at papa ko, tapos hindi sila nahihirapan hanggang ngayon.
Ani Camille, na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagbibigay ng parehong antas ng pag-aalaga na natanggap niya mula sa kanila. Ang kanyang mensahe ay tumutugma sa ideya na ang mutual support ay nagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng magulang at anak, na naglilikha ng cycle ng pagmamahal at pag-aalaga na makikinabang ang bawat isa.